Bumisita naman ako sa shop kasi Rusi ko nasiraan na naman. Tama ata yung sinabi nila na basta Rusi madaling masira. Pero madaming nagsasabi na tong Rusi ko parang Florida kasi nga yung pinta niya is kulay pula. Ay, <laughs> pink pala. Kahit napakadaming negatibong sinasabi nila sa Rusi, tara, ride muna! Bagong umaga, bagong challenges na naman, mga beshi waknes ko. Pero kaya natin to basta maniwala at manalig ka lang sa kakayahan mo. Early in the morning nga naman, mga beshi waknes ko, ay magagamit na naman ang aming Rusi. Napakalaking tulong talaga nito sa aming pamilya. Biyahe nga ng Ilocos ang aking biyenan at ng aking hipag, kaya maghahatid tayo sa terminal ng Florida. At nang bigla kaming nag-teleport, eh, nandito na pala kami. Yan ang kapangyarihan ng Rusi. Ay. <laughs> Sumabay na nga rin pala yung bunsong kapatid ng aking asawa para kunin niya yung package niya. Sana all may afam. Ay, <laughs> joke lang, joke lang. Pagkatapos naming maghatid at mag-pick up ng package, heto, pauwi na naman kami sa aming probinsya. Kung makikita niyo yung maraming bundok dun sa unahan, dun ang aming tahanan. Malayo-layo sa city ang aming probinsya, pero pagdating sa likas na yaman, ay laban mi nga talaga ti tabla. Dito nga lang pala kami sa probinsya ng Apayao kung saan ang mga tao dito pagdating sa hamon ng buhay ay hindi umaayaw. Sa mga kapwa ko taga-Apayao dyan, kung totoo yung sinabi ko, pa-share naman tong video na to. Sa mga gusto pong bumisita dito sa aming probinsya, meron po kaming Apayao Travel Centers. Heto po yung Facebook page nila. At sa mga naghanap po dyan ng masarap na kainan, ay, syempre, Ira's Mickey House ang number one. Meron po silang branch sa iba't ibang parte ng Cagayan at meron din po sila dito sa Luna. At sa mga iba pang detalye, heto po yung Facebook page nila. Okay, back to the topic na tayo, mga beshi waknes ko. Dumiretso nga lang pala kami sa shop kasi naramdaman ko na maalog na talaga yung utak ko. Ano ka no? <laughs> Ano nga siya? Naramdaman ko nga, mga beshi waknes ko, na maalog na yung side wheel ng aming top down. At dahil sobrang maaga pa naman, mga beshi waknes ko, pagdating namin ay tulog pa daw yung may-ari ng shop kaya sarado pa. Pero mahaba naman yung ano ko, yung neta kay manan, eh yung pasensya, ano ba? <laughs> Kaya patiently waiting kami ni Apay kasi ti panagnam. <laughs> Tuin. At sa wakas, wala pang 10 hours ay nagbukas na rin sila. Kaya dali-dali na akong pumunta para bumili ng side bearing. Kaso nga lang hindi ko alam yung size niya kasi ang alam kong size yung akin lang medium ba ay. <laughs> At sa kasamaang palad, naubusan sila ng side bearing. Nyamot na, nagbayag na naguruay ko. Nyakamot to no. Sa Turod Motor Parts and Police Station. Ay, police na. <laughs> Sa Turod Motor Parts, ayusin mo, ayusin mo. Sa Turod Motor Parts, o sige na nga. Eh, okay, heto na heto. Sa Turod Motor Parts at Gasoline Station nga lang pala ako nakabili, mga beshi waknes ko, ha. Kaso nga lang hindi ko na-videohan kasi yung para video ko is nabati sa tindahan ng inang ko. Pagka-uwi nga namin, mga beshi waknes ko, ha, dali-dali ko nang binaklas yung side wheel ng aming Rusi. O, kala nyo yung Rusi ko nasiraan na? No, never. Ay, <laughs> mas matibay kaya yan sa relasyon nyo. Ay, ano ba? <laughs> Pagkatapos ko ang baklasin, mga beshi waknes ko, ay kinuha ko na yung sinsil at martilyo para pukpukin ko. Tara, magpukpukan tayo. Ay, <laughs> yan, ka no, naggulo. <laughs> Pagkabaklas ko nga sa bearing, mga beshi waknes ko, ay kinuha ko na yung bago para lagyan ng asyete. Ay, asyete? Wait lang. Ano nga talaga na dito? Grasa pala. Pininger ko na nga lang, mga beshi waknes ko, para, ay, mas masarap daw yung finger. Ay.
<laughs> Iba na naman yung nasa isip ko. <laughs> Pagkatapos ko ngang maglagay ng grasa ay pinukpok ko na naman pampadulas. Eh, mas maganda daw kasi pag madulas mag-e-enjoy ka. <laughs> Uy, ba't kayo ganyan? <laughs> Ang rugit ng isip ko. At dahil iba yung iniisip kong madulas, ayan tuloy, nakalimutan kong ilagay yung side cover. Eto ngamin, payangpang. <laughs> At syempre mga beshi waknes ko ay hindi mawawala ang aking makulit na anak. At dahil masyado nang mahaba tong video na to mga beshi waknes ko, okay, maayos na tong Rusi namin kaya road trip na naman tayo. Pero teka muna, wait mga beshi wak ko, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kalimutang mag-follow at pa-like na rin po dahil sa like nyo, napakalaking tulong po yan sa mga ginagawa kong video at kung pwede palambing, pa-share naman. Salamat po sa panonood. See you next video, babush!